Ito yung mga karanasan ng mga O F W umuuwi sa Pinas. Yung mga nag, um, lumalapag sa Clark International Airport at saka lumalabas sa Davao International Airport. Ay naku, kung minsan maiinis ka o matatawa ka na lang. Merong mga O F W na nagjo-joke ng mga bomb, mga bomba-bomba dyan. Nakakatawa. Nakakatawa na maaawa ka sa, sa mga biktima. Kaya dapat maging aware tayo sa mga balita sa Pinas. Hindi yung magjo-joke ka tapos hindi mo pala alam na bawal yon. Hindi pinagbabawal na pala, ay nagjo-joke ka pa din. I-joke mo yung mga ganon. Buti na lang ako. Kapag nasa airport ako, seryoso ang mga tao, seryoso din ako. Kaya hindi ako nagjo-joke ng mga bagay-bagay na alam kong nagko-cause ng uh, threat sa mga ibang tao. Kahit pa sabihin natin na joke, eh, maaalarma talaga sila kung sasabihin mo naman na may bomba dyan sa bag mo na i-check-in mo. Kaya piliin natin yung ating mga joke at saka kung nasaan tayo, kung mga nasa public places tayo at saka magsabi tayo ng mga ganyang mga bagay-bagay ay hindi maganda. Heto naman yung karanasan ng ating mga O F W na lumapag sa Clark International Airport kung saan kinukuha naman nila ang, ang ipinadalang iPhone sa kanya. Itong mga immigration officer, buti na lang nakita ko na naiuwi naman niya ang kaniyang iPhone. Mahirap din kasing magtrabaho sa ibang bansa, tapos makukuha lang ng iba ang iPhone mo. Lalo na kung ipinadala sa, lang sa'yo. Siyempre, para sa safety mo at saka sa proof mo, kailangan mo talagang videohan na, oh, eto, sinasabat ng ganito, ganyan, hindi ko na ibigay sa anak mo. Kasi kinuha ng mga immigration officer, ganyan. Diba? For your, kung naman, security mo naman sa sarili mo, na prove mo na hindi mo na naibigay yung cellphone sa anak niya kasi kinuha nga ng ibang tao. Pero pag ako ang ganun, ipaglalaban ko din. Bakit nila kukunin ang pinaghirapan ko na iPhone, di ba? Kung gusto nila magka-iPhone, magtrabaho sila ng maayos. At saka, kung gusto nila ng may pera, di ba? Kung naghihikaos sila sa Pinas, di mag-abroad din sila. Di ba? Wala naman pumipigil sa kanila na mag-abroad. Tayo ang mga O F W, lumayo sa ating mga pamilya para mabigyan ng magandang kinabukasan. Tapos, Yung mga iuuwi mong alahas at saka yung mga mamahaling gadgets, kukunin nila. Wow, ang swerte-swerte naman nila, 'di ba? Kaya ma- ano, magtatrabaho na lang tayo doon para isang walang maiipon, isang kahig, isang tuka ang buhay kung nasa Pinas lang tayo. Magkakasama-sama nga pero wala namang ipon. O, di ba? Kaya mas pinili naming mga O F W ang lumayo para mabigyan ng hindi lang enough na karangyaan, kundi magkaroon din kami ng financial stability in the future para kahit na natutulog kami, kumikita ang aming pera, kaya hindi na namin kailangang magtrabaho pa ng doble kayod pag-uwi ng Pinas. Ito lang ay reaction ko sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, sa ating paligid, ang mga issues-issues na kinsasangkutan ng mga O F W. Kaya sa ating mga O F W, lumaban. Lumaban tayo kapag tayo'y aapihin at saka maging aware tayo sa mga bali-balita sa Pinas para maiwasan natin yung mga hahadlang sa ating paglabas ng bansa. Yun ang maipapayo ko sa aking mga kapwa O F W.